Magandang umaga po ulit sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga taga-Barangay Tugos. Ang ating pong programa ngayon ay ang distribution po ng ating Food for Work, Pamaskong Handog para sa Pamilyang Boaqueño Program. Ito po ay alinsunod po sa Municipal Ordinance number 2024-374. So ngayong araw, hindi lang po ito simpleng pagtitipon, ito po ay isang selebrasyon po ng sipag, pagkakaisa at malasakit po ng pamahalaan ng bayan ng Boac sa bawat pamilyang Boaqueño po, of course, sa pangunguna po ng ating butihing ina ng bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion, kasama po ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo at ang miyembro po ng Sangguniang Bayan po ng Boac. So, ayun po, para po pasimulan po ang ating pong programa, tinatawagan ko po ang secretary po ng Barangay Tugos para po sa isang panalangin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po o Diyos sa umagang ito at sa pagpapala ng bawat isa. Salamat po dahil ginabayan niyo po ang aming mga mamamayan na nakarating po dito sa aming covered court nang sila po ay ligtas. Dalangin po namin o Diyos na patnubayan niyo po ang bawat isa sa amin. Ganon din po ang aming pong mga namumuno sa aming pong pamahalaan. Nawa po Lord, bigyan niyo po sila ng lakas at nang sa ganun, Panginoon, patuloy po nila kaming magabayan at maibigay po sa amin ang kanila pong mga kailangan pong matugunan sa bawat barangay po. Lord, ito po ang aming dalangin sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Para po sa masiglang pagbati at inspirasyon mula po sa inyong leader, ang ating pong kagalang-galang na kapitan, aking pong tinatawagan, Kapitan Rex Manay. Bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan.
So sa atin pong iginagalang na punong bayan, Army DC Carrion, pangalawang punong bayan, Mark Anthony Senyo, Konsihal Gelmer Manguera, Konsihal Mark Angelo Hinang, Konsihal Francis Isko Jacinto, Konsihal Tino Manrique, SK Federation President Mark Hayag, sa mga mamamayan ng Barangay Tugos, Municipal Staff, magpapagpalang araw po sa ating lahat.
Sa ngalan po ng Sangguniang Barangay ng Tugos, kami po ay lubos nagpapasalamat sa Food for Work, Pamaskong Handog mula sa Municipal Government. Ang mga mamamayan po ng Tugos ay nagagalak dahil muli meron naman silang matatanggap na maagang pamaskong handog mula sa Municipal Government. So yan po, maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.
Maraming maraming salamat po, Kap Manay. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe po ng ating mga miyembro po ng 12th Sangguniang Bayan. So uunahin ko na po, bigyan po natin ng masigabong palakpakan, Konsehal Tino Manrique.
Sa atin pong ginagalang na punong bayan, Mayor Armi Carrion, sa atin pong pangalawang punong bayan, Vice Mayor Kuya Mark Senyo, sa mga kasapi po ng Sangguniang Bayan ng Boac at Konsehal Tito Chip Manguera, Konsehal Kuya Isko Asinto, Konsehal Makoy Hinang, at ang aking pinsan, ang PPSK President, Konsehal John Mark Hayag. Sa Sangguniang Barangay po ng Tugos, Kapitan Rex Manay, at sa mga bumubuo po ng Sangguniang at mga barangay frontline workers, sa mga kaibigan po natin dito sa Barangay Tugos, special mention po kay dating Kapitan Benjamin Larga at sa kanyang pamilya. Sa atin pong mga mamamayan dito sa Barangay Tugos, isang maganda at mapagpalang tanghali po sa inyo. Oh. Alam po natin napakainit ng panahon, pero mas mainit, hindi po kasing init ng inyong pinaramdam na pagtanggap po sa amin ngayong tanghaling ito. So maraming maraming salamat po sa inyong pagtanggap. At sa unang pagkakataon po ngayong bago magpasko, nandito na naman po ang ating pamahalaang bayan sa pangunguna po ng ating Mayor Armi Carrion upang ipamahagi po ang taunan pong Food for Work o pamaskong handog para po sa mga mamamayan. Ito po para po mabawasan po ang inyong isipin tuwing panahon po ng Kapaskuhan, dahil alam naman po natin ano man po ang ating katayuan sa buhay, lahat po tayo ay gusto ay makapaghanda at may ihain sa Pasko. Sapagkat ito po ang isang araw sa buong taon na talagang nag-e-effort po ang pamilya na magsama-sama. At ito pong ipinapamahagi ng pamahalaang bayan sa pangunguna po ng ating mayor, ito po ay binabalik na rin po sa inyo ang inyo pong laging binabayarang mga buwis po. So ito po ay naging tradisyon na po, pawalong taon na po ito na atin po itong ginagawa. At ito po ay nagsimula, hindi pa po punong bayan ng ating mayor. Ito po ay advokasya na niya. Ngayon po, nasa ika-8 taon na po. At nagpapatuloy po dahil po sa inyong suporta. At ang pagkakataong ito, gagamitin ko na rin po Para magpasalamat po dito po sa Barangay Tugos sapagkat ang inyong lingkod po, Konsehal Tino Manrique, tatlong beses na po lumabang konsehal at tatlong beses po sa tatlong laban ko po, lagi pong panalo dito sa Barangay Tugos. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At hindi ko na po papatagalin at alam po ko po, yung ganitong oras po ay medyo alanganin na po at gusto ko po bumati sa inyo mula po sa akin at mula po sa aking pamilya, isang maligayang Pasko po at manigong bagong taon po para sa lahat. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Tino Manrique. At ngayon naman po, mapapakinggan din po natin ang mensahe po ng isa pa pong konsehal. Akin pong tinatawagan, Konsehal Chief Manguera. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Oy, katulad ng pangako ko, sabi ko, ako po ang distrito konsyal ninyo, kaya ako po lagi niyong makakapiling sa katulad ng mga ganitong aktibidades. Magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito na naman po ang Pamaskong Handog, at kung tawagin ngayon ay Food for Work ng Bayan ng Boac, na sinimulan po ng ating minamahal na Mayor Armi de la Cruz Carrion noong taong 2017 pa. Pangako niya, bawat Pasko, meron kayong pagsasaluhan na ating ihahandog. Kaya ito na po yun. Salamat sa Diyos, una, at salamat sa pamumuno ng ating mahal na Mayor at ang katuwang niya na walang pinagtalunan kundi bigyan ng ordinansa upang patuloy na taon-taon ay maging alaala ninyo ang pamaskong handog ng ating minamahal na Armi de la Cruz Carrion. Palakpakan po natin si Mayor. Si Mayor ang pinakamagandang mayor sa buong Mimaropa. Tawag at pwede ba? Kaya po, hindi iniisip ng ating mayor na ako'y magtatapos na ng termino, kundi patuloy na pagmamahal para sa ating 61 barangay. Hindi lang sa Tugos tayo nagbibigay ng ganito, ha. 61 barangays ng bayan ng Boac sa pagpapatibay ng magaling nating Vice Mayor na inisya na batas, ang ordinansa ng 11th Sangguniang Bayan, walang kaduda-duda, dapat ibigay sa Boaqueño ang pagmamahal. Tama po. Kaya po, itong pamaskong handog na napakaaga ay sana ay may matira sa December 24. Baka prituin ang prituin araw-araw. Pero anyway, yan po ang pamaskong handog ng ating pamahalaang bayan sa pangunguna ng ating minamahal na Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kaya po kami, ako na inyong district councilor, ay di nagatubi, sabi ko pupunta ako dito at para makasalamuha naman ang aking mga kababayan, kabarangay na taga-Tugos. Kaya po, dinala ko na rin po yung pangako kong pusa sa ating mga sa ating mga tanod at saka yung uniform. Ano po? So, salamat po sa inyo lahat. Magandang tanghali. Mabuhay ang barangay Tugos. Mabuhay po ang ating Kapitan Rex Manay.
Yun, maraming maraming salamat po, Konsehal Chief Manguera. At ngayon din po, magbibigay din po ng kanyang mensahe ang isa pa pong miyembro ng 12th Sangguniang Bayan. Akin po ang tinatawagan, Konsehal Francis Isko Jacinto. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang tanghali po, Barangay Tugos. Siyempre po, pasalamatan po natin ang ating sa pamumuno po ng ating mayora para po sa ating pamaskong handog, kasama po ang ating pinakagwapong Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. Ako po kukunin ko na po ang oportunidad para magpasalamat din po sa inyo sa binigay niyo pong tiwala at pagmamahal sa aming pong pamilya. Maraming maraming salamat po. Ang inyo pong konsehal ay lagi pong handang sumuporta sa mga ganito pong programa na nagbibigay tulong kasiyahan sa ating mga mamamayan. Kaya naman po, ang inyong konsehal ay nagsulong din po na may similarity po sa ganitong programa. Nasa second reading na po ang ating ordinansa na magbibigay po from daycare to grade 6 po ng school supplies every pasukan. Kaya taon-taon din po ito. Ang mga ganitong programa po ay pinapakita lang po na kayo po nga mamamayan ng Boac ay hindi po talaga pinapabayaan ng ating gobyerno. Maraming maraming salamat po at advance Merry Christmas po.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Isko. At may mensahe din po ang ating pong isa pang kasamang konsehal na ngayon ay slash bokal na din. Akin pong tinatawagan, Konsehal Bokal Makoy Hinang. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat po. Isang bagsak nga po kay Jensky, ang ating napakagaling na Barangay Affairs Officer. Una po sa lahat ay ang ating pagpupugay sa ating iginagalang na mapag-aruga at mapagkalingang ina ng bayan ng Boac, Mayor Armi de la Cruz Carrion, ang siya hong nangarap ng ganito pong pamaskong handog ay maibigay sa bawat pamilyang Buwakenyo. Tama ho ang sinabi ni Tito Chief, ni Konsihal Tino, hindi pa man ho siya nakaupo noon. Pinilit niya ho na ang bawat pamilyang Buwakenyo mabibigyan na ito. At ito po ay binigyang sa katuparan ang pangarap na ito ng ating Sangguniang Bayan at sa pangunguna po ng ating maaasahan at masasandalang kuya ng bayan, Vice Mayor Kuya Mark Senyo, sampu po ng ating mga kasamang konsihal, at ito po ay ganap ng isang ordinansa. Isang legasiya po ng ating Mayor Armi Carrion, ng ating Vice Mayor Mark at ng inyo pong Sangguniang Bayan sa ating bayan ng Boac. Ano po, kami po ni Mayor Armi ay nasa huling termino na po namin. Pero kami po ay masaya Dahil alam po namin na sa mga darating na taon, ito pong pamaskong handog na ito na para sa ating mga kababayan na nagmula din po sa inyo pong buwis na ibinabayaran, lahat po tayo ay nagbabayad naman ng buwis, ibinabalik po namin sa inyo. Kaya naman po sa pagkakataong ito, ang inyo pong konsihal, at nabanggit nga na po ni Jensky kanina, at ngayon po'y bukal, dahil ang inyo pong lingkod ay ang nahalal po na presidente ng lahat ng mga konsihal sa buong lalawigan ng Marinduque. Ibig sabihin po, tayo po ay nakaupo na rin sa Sangguniang Panlalawigan bilang ex-officio member. Kaya po kung ano man po ang maitutulong rin natin, pagdating po sa Sangguniang Panlalawigan, andyan po si Konsihal Bukal Makoy upang tumulong at umalalay po sa inyo. Kaya samantalahin ko rin po ang pagkakataon na ito na magpasalamat po sa inyo dahil ang inyong batang konsehal kailanmay hindi nyo pinabayaan ho dito sa Barangay ng Tugos. Lagi at lagi po inyong minamahal upang manatili po ang number 2 na konsehal sa buong bayan ng Boac at number 2 po dito sa inyong barangay. So muli po, maraming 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 salamat po sa inyo. Ang pagbati ko po ng isang maligayang Pasko, wala ho akong ibang hangad kundi ang inyong kaligtasan at kabutihan. Lalo na po sa ating mga senior citizens, ating mga kabataan nandirito. Dahil yan po ang tunay na nagiging lakas namin. Kayo pong pinaglilingkuran namin na nagiging inspirasyon po upang magpatuloy. So muli po, magandang umaga po sa inyo. Merry Christmas po mula sa akin po at ang aking pamilya. Mula po sa inyong konsihal Bukal Makoy Hinang.
Maraming maraming salamat po sa ating Konsehal Bokal, Makoy Hinang. At ngayon naman po, hindi rin po magpapaawat sa pagbibigay po ng kanyang mensahe at suporta ang ating pong ikalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Parang kailan lang, 6 na buwan na nakakalipas nung kami nandirito ng Partido Carry On. Tama po? Nung Mayo, at hinihiling namin, humingi kami ng tulong sa mga taga-barangay Tugos. Hindi ninyo kami binigo. Talagang panalo po kami lahat dito. Maraming maraming salamat po, Barangay Tugos. Siyempre, ang pasalamat ay binabalik namin sa inyo sa tulong, sa liderato ng ating butihing palakpakan natin, ang napakagandang mayor, napakagaling na mayor ng Bayan ng Boac, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Hindi maisakatuparan ang programang ito kung hindi po dahil sa ating punong bayan. At pasalamat din po natin sa Sangguniang Barangay, sa pangunguna inyong punong barangay, Rex Manay, sampu ng mga kagawad na dirito, at ang ating ring special na pagbati sa dating punong barangay, kaibigan natin, kaya punong barangay Ben Larga. Kasama rin po namin sa ika-12 Sangguniang Bayan, ang magiting na konsehal sa panguna ni Konsehal Makoy Loto Hinang. Batang-bata, nakashort pa.
Dahil yung pantalon daw niya ay sobra haba sa kanya. <laughs> Ayos po. Kasama rin po natin, Konsehal Isko Jacinto. Barangay ang una kay Konsehal Chief Manguera. Konsehal Tino Manrique, ang Pangulo ng SK. Konsehal JM Hayag, Pangulo ng Liga ng mga Barangay, Konsehala Donna Miraflor. Si Kuya Mark Senyo ay babati lamang sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Napakapalad po ng bayan ng Boac dahil dito lamang po nangyayari ang pamimigay sa buong Marinduque ng pamaskong handog. Haplos ng pagmamahal ni Mayor Armi de la Cruz Carrion. Maagang Pasko dito sa Barangay Tugos. Si Konsehal Sito Laylay lang po ay may importante pong inatendang sa Metro Manila. Kung ano daw po ang pagkukulang dito sa ibinigay ng pamahalaang bayan ng Boac, dodoblehin daw po niya ito. Totoo po yan. Kailan naman po baga naman nagsabi ng walang katotohanan si Kuya Mark. Nagkatawa si ate. Kaya si Konsehal Sito Laylay, mahal na mahal po ng mga taga-Barangay Tugos. Yung po ang sinabi niya sa akin, kung ano daw pong laman ito, dodoblehin niya. Okay po yun. Okay po. Habang wala po siya, yun po ang sabi niya, hindi ko po alam pag bumalik na dito. <laughs> Sa inyo pong lahat, nawa po, pagpalain tayo ng Poong Maykapal at huwag nating kalimutang humingi ng awa at pasasalamat sa Kanya araw-araw. Muli po, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat, Barangay Tugos.
Yan, maraming maraming salamat po sa atin pong Vice Mayor Mark Anthony E. Senyo. At sa punto pong ito, maririnig na natin ang mensahe mula sa leader na tunay na nagmamalasakit at walang sawang nagsusulong po ng kapakanan ng bawat pamilyang Buwakenyo. Isang punong bayang masipag, may malasakit at may matatag na puso para sa tao. Ang patuloy na nagbibigay daan sa mga programang nagbibigay pag-asa tulad po ng ipinagdiriwang po natin ngayon, ang Food for Work, Pamaskong Handog para sa Pamilya Pamilya Program. Mga kababayan po, akin pong pinapakilala sa inyo ang ating ina ng bayan, kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming maraming salamat sa ating pong Barangay Affairs. Palakpakan naman po natin, walang iba kundi si Jensky. Tama po ang sabi ni Vice Mayor. Anong tawag dyan? Binatang gupit. Ayan. Well, una po ang aking pagbati sa ating isa pang gwapo na kapitan. Walang iba kundi po ang ating kapitan Rex Manay. Palakpakan naman po natin.
Ganon din po sa ating mga kagawad na narito. Opo, palakpakan naman po natin sila. Sa ating mga tanod na nagbabantay, opo. Ganon din po sa ating BNS, BHW, Barangay Secretary, Barangay Treasurer, at lahat ng lupon. At higit sa lahat, sa aking pong mga minamahal na mamamayan dito sa Barangay Tugos, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hello! Hi! Hello! Oh, yan. Gising na ba? <laughs> Well, sa aking katuwang, talaga naman, ano, nakaganon agad. Sabihin siguro, kailangan ko daw sabihin ito tuwing magsasalita ako. Siya daw po ang pinakagwapong vice mayor ng bayan ng Boac. <laughs> Nag-iisa. Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Palakpakan naman natin ulit. Siyempre po ang ating super, super Makoy. Oo, hindi lamang po Super M, Super B na po ngayon. Bukal na po at konsihal pa, Makoy Hinang. Okay? Ganon din po ang ating mga kasama sa 12 Sanggunian. Ito'y kasama ko pa po since 2017. Alam na alam niyo po yun kung saan ako nagsimula. Siya rin po ang gumabay sa akin. Oo, sa aking laban. Walang iba kundi barangay ang una kay Konsehal Manguera. Palakpakan natin. Kasama rin po natin ang ating nagbalik na konsehal. Walang iba kundi po ang aking pamangkin, Konsehal Tino Manrique. At syempre, ang aking anak na nandyan po, maraming salamat po sa suporta. Walang iba kundi po si Konsehal Isko Jacinto. Palakpakan natin. Kasama rin po natin ang ating SK Federation, ang ating chairman, opo, walang iba, presidente, opo, Konsehal Mark Hayag, palakpakan natin. Andyan din po ang ating presidente ng ating barangay. Asan ba? Andyan po si Konsehal Donna Miraflor, palakpakan natin. Kagaya po ng sinabi ni Kuya Mark, no, na ang ating minamahal na Konsehal Sito Laylay ay nasa Maynila lamang po at marami lamang pong gawain. Pero totoo po yun, narinig ko kanina. Ang sabi ni Konsehal Sito, <laughs> dagdagan daw po niya yan. Kaya asahan niyo po. Alam ko naman po, number one sa puso ninyo ang ating Konsehal Sito Laylay. Yan. Kasama rin po natin si Konsehal Wilson Mabuti. Opo, ganun din po si Konsehal Wilson Mabuti, Konsehal Gatas Mascariñas. Ano po, no? Well, sabi ko nga po sa inyo, naririto na naman kami, no? Alam naman po ninyo ang inyong punong bayan tuwing sasapit po ang mga ganitong buwan.
Diba? Alam na alam naman po ninyo kung ano po yung aking ipinangako. Tinupad ko po ba? Ika-ilang taon ko na po itong tinupad? O, tama po yon. Hindi pa man po ako ang inyong punong bayan, ano po ang sabi ko sa inyo? Habang ako po ang inyong punong bayan, ay mayroon pong pagsasalu-saluhan ang aking mga minamahal na mamamayan dito po sa bayan ng Boac. Kaya nga po, ngayong 2024, ito ay isang ganap ng ordinansa. Isang ganap na ordinansa na kahit na sino pa po ang uupong mayor sa mga darating pang mga panahon, ay ang sabi nga po, ang inyong pamaskong handog ay tuloy-tuloy na po. Ayan po yan. Ayan. Kaya this time, opo, sabi ko nga, isang balita, isang sorpresa na talagang nakakatuwa ng puso, no? Sa bawat isa sa inyo, ang pinangako ng inyong punong bayan na magkakaroon po ng ano po, dadapo na po ang bubuyog sa bayan ng Boac. Ano po yon? Ano po? Tama po yon. Magkakaroon na po tayo ng groundbreaking ngayong November 20. Ang ipinangako po sa akin na nag-franchise ng Jollibee, tatapusin daw po nila bago sumapit ang Semana Santa. Ang ibig sabihin lamang po nun, ano po ang ibig sabihin? Ang ibig sabihin nun, ang bayan natin ay maunlad. Dahil hindi naman po mag-i-invest ang isang investor kung ang bayan po ay hindi po maunlad. Kaya nga po natutuwa ako dahil ito po ay isang napakalaking oportunidad. Bakit po kanyo? Dahil yung wala pong mga hanap buhay at yung iba po na po pwede na maipasok sa Jollibee dahil ang usapan po namin, tigabuwak lamang po ang kanilang tatanggapin na mga empleyado para po sa Jollibee na itatayo dito sa bayan ng Boac. Yan, diba? Kaya nga this time, sana no, yung mga bata na nag-iintay, no, na napakatagal na. Sabi ko nga po sa inyo, no, panapanahon, kung talagang ibibigay ng Panginoon, ibibigay niya. Eh ito na po ngayon, nandyan na po ang Jollibee at pwede na po tayong mamasyal sa susunod na taon, no?
Hindi na pupunta ng Lucena. Masaya po ba kayo doon? Ay, anong hina? Masaya po ba kayo doon? O, yan, yan. At tapusin ko na, tanghalian na. Opo. Siyempre po, no? Ako lamang po ay talagang, sabi ko, narito sa inyo para kayo po ay aking makapanayam, makasama, kahit paano, bago sumapit ang Pasko. Mabati lamang po ako, sampu po ng aking pamilya ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat po. Solong Boac! Solong Boac! Solong Boac! Mahal na mahal ko po kayo.
Sige po, magbibilang po kami. Picture po muna. 1, 2, 3, smile. Yon, isa pa po. 1, 2, 3, smile. Isa pong champion po. Champion.
Video na. Sige na. Maligayang Pasko, Sulong Boac.
Yan. Tapos isa pong video, Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. Yon. Ayun po. Maraming maraming salamat po.